A Day in My Life as Maestro sa Pilipinas na napunta sa Amerika. Ayan, guys. Ayan, guys, for today's video, guys, ay pumunta po ako sa store kasi wala na kami makain, guys. Ayan, gabi pa, guys. It's 4:10 p.m., guys. Pero ito, guys, kasi nagsa-start talaga, guys, ang wala ng sikat ng araw from November until January po to, guys. Kaya minsan, guys, pati February wala pa talagang sikat ng araw, guys. Ang snow dito, guys, Diyos ko talaga, ang very ano lang talaga, guys, mabilis lang talaga dito ang summer, guys. Para yung summer hindi mo mafe-feel kasi malamig talaga, guys. Ayan yung store nila, guys, ang liit-liit, guys. Kaya ang presyo dito talaga, guys, triple talaga, guys. Ang itlog dito, guys, minsan nasa $10, minsan nasa $12, guys. Almost 1,000 na yan sa Pilipinas, guys. Yung 12 eggs, guys. Ang lamig-lamig, guys, kasi nagbi-blizzard, guys. Akala nyo hindi malamig. Diyos ko talaga, pati itlog ko, charos. Pati itlog ko hindi na talaga nilalamig na, guys. Ayan, nandito na ako, guys, sa loob ng store, guys. Diyos ko talaga, guys, ang lips ko, guys, nagka-crack talaga. Pati sa loob, guys, nagaganyan kasi ang lamig talaga, guys. Ganito yung store nila dito, guys. O, di ba? Alam nyo, guys, yung itlog dito, maraming bumibili, kaya ano talaga, guys, dapat updated ka kung may stocks na talaga ng itlog dito, guys. Kaya nako, guys, ang mahal-mahal talaga ng bilihin nito, guys. 12 eggs, guys. Ayan, kumuha na ako ng tray, guys. O, tingnan nyo, guys. Tatlo lang yung binili ko na ano, guys. Per ano yan, 12. So, na 12 times 3, nasa 26. Tama ba? Ay, hindi. Ewan ko magkano yun. 24 plus. Diyos ko, kayo na mag-count. Ayan, bumili ako ng ice cream kasi yung anak ko talaga kahit malamig gusto talaga ng ice cream, guys. Kahit gabi kumakain yan, kahit midnight kumakain ng ice cream, guys. Kasi wala talaga kayo magawa sa bahay. Kumain, schoolwork lang yan, ganun yan talaga, guys. Ayan. Kung bumili ako ng tinapay, guys. Alam yung tinapay dito, guys. Ako, ang mahal-mahal, guys. Nasa $6 to $7 yan, guys. Diyos ko talaga. Dolyares na talaga. Parang ayaw kong kumain, guys. Kasi kung i-convert mo talaga ng peso, guys, Diyos ko, masasaktan lang talaga yung kasing-kasing. Diyos ko, guys. Ang ato puso, guys. Magsakit ang ato dughan, guys, pag i-convert na siya into peso. Ayan, guys. Akala nyo mayaman kami dito sa Alaska kasi nandito na sa Amerika. Ano na, malaki ng income namin. Malaki yung income nga, guys. Malaki din yung presyo dito ng bilihin, yung cost of living dito, guys. Sus ko, wag na talaga ito magkwinta-kwinta, guys, kasi talaga masasaktan lang talaga yung mga dughan natin, guys. Ayun, kasing-kasing talaga natin. Diyos ko, Lord. Ayan, guys. Ito, guys, hindi ko kilala itong mga ano tinitinda nila dito, guys. Ang alam ko lang rice, yung tinapay. Iba yung lasa din ng tinapay dito, guys. Parang ang tagal na.
Yun guys, tingnan nyo guys. Ayan, ganitong stocks nila dito guys. Hindi ko alam yung mga ibang mga stocks dito guys, yung mga pagkain. Kaya hindi talaga ako bumibili ganyan kasi hindi ko alam paano lutuin guys. Paano yung mga spices nila dito. Ayan, ganito lang yung store dito. Ang liit-liit guys. But, well, anyways, nandito pala ako nagtuturo sa rural sa Alaska guys. Kung sa atin yan sa bundok, sa bukid-bukid dyan sa Pilipinas. Ayan, tiis-tiis lang tayo guys kasi marami tayong utang sa Pilipinas. Magtiis na lang tayo dito guys para makabayad tayo guys. Diyos ko Lord talaga. Ayan guys, kung sino po yung nagplano mag-ano, kung sino po yung nagplano mag-abroad dito guys. Gusto niyo sa Alaska, gusto niyo malamig, dito lang kayo sa Alaska guys. Nasa North Pole ako kung saan nakatira si Santa Claus. Ayan. <laughs> Literal talaga guys. Ayan guys, pinaano ko na guys. Ko, hindi ko talaga alam guys na naku, magugulat kayo. Kunti lang yung binili ko, magugulat kayo ng presyo. Ayan, magkano na yan guys? $79.57 guys. Kung i-ano niyan you guys, i-convert into peso, di ba $58 na ngayon? Diyos ko talaga guys. Ayan guys. Thank you for watching guys. Please share, like ang aking video. Thank you.